At ang pagsasaliksik sa kung sino-sino ang mga ninuno nila, nagdudulot lang ng pagtatalo-talo ang mga bagay na ito. Hindi ito makakatulong para malaman nila ang kalooban ng Diyos. Malalaman lang natin ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang layunin ng utos kong ito ay magmamahalan sila. At magagawa lang nila ito kung malinis ang kanilang puso at konsensya. At kung tunay ang pananampalataya nila. May ilang tumalikod na sa mga bagay na ito at bumaling sa walang kwentang pakikipagtalo. Gusto nilang maging tagapagturo ng kautusan pero hindi naman nila nauunawaan ang mga sinasabi nila, ni ang mga bagay na pilit nilang pinaniniwalaan. Alam nating mabuti ang kautusan kung ginagamit ito sa wastong paraan. Dapat nating alalahanin na hindi ibinigay ang kautusan para sa mga matuwid, kundi para sa mga lumalabag. Para sa mga lumalabag sa batas, suwail, ayaw kumilala ng Diyos, makasalanan, walang hilig sa kabanalan, lapastangan, pumapatay sa sariling magulang at mga mamatay tao. Ang mga kautusan ay ibinigay din para sa mga gumagawa ng sexual na imoralidad, mga nakikipagtalik sa kapwa lalaki, kidnapper, sinungaling at tumitestigo ng hindi totoo, at sa anumang sumasalungat sa tamang aral, na naayon sa magandang balita ng dakila at mapagpalang Diyos. Ipinagkatiwala sa akin ang magandang balitang ito para ipahayag. Ito po ang salita na ating mababasa at matutunan sa unang sulat ni Pablo kay Timoteo po, mga kaibigan. Na ayon po dito ay binabalaan ni Pablo yung mga taong nag-aaral ng maling doktrina po.
Ngayon tayo, kung wala po tayong alam sa salita ng Diyos, yung katotohanan na ating binasa dito, hindi natin alam kung mali yung ating pinapakinggan. Sabi dito sa verse 4, sabi sa verse 4, pagsabihan mo rin sila na huwag pag-aksayahan ng panahon ang mga walang kabuluhang alamat at ang pagsasaliksik sa kung sino-sino ang mga ninuno nila. Nagdudulot lang ng pagtatalo-talo ang mga bagay na ito, hindi makakatulong para malaman nila ang kalooban ng Diyos. Ito po mga kaibigan, speaking of kalooban ng Diyos, ano? Ang sabi dito, ipagpatuloy ko po ang pagbasa, malalaman lang natin ito sa pamagitan ng pananampalataya. Ang kalooban ng Diyos ay malalaman natin sa pamagitan ng pananampalataya, no? Ang sabi dito. So kung wala tayong tunay na pananampalataya, hindi natin malalaman kung ano yung kalooban ng Diyos. Ang kalooban ng Diyos ay gusto niyang sumampalataya tayo kay Jesus Christ. Yan po yung isang kalooban ng Diyos sa atin na gusto niyang gawin natin, mga kaibigan. Sumampalataya tayo kay Kristo Jesus po. Kaya nga sinabi, malalaman lang natin ito sa pamagitan ng pananampalataya. Imagine, kasi ito ang kalooban ng Diyos eh. Sumampalataya tayo kay Jesus Christ. At sabi dito sa verse 5, ang layunin ng utos kong ito ay magmahalan sila. Magmahalan po, ano? Yan ang layunin. At magagawa lang nila ito kung magagawa lang natin ang pagmamahalan na magmahalan sa isa't isa kung, sabi niya, kung malinis ang kanilang puso at konsensya. Yan po mga kaibigan, kung malinis po ang ating puso at konsensya, atin itong magawa, yung mahalin natin yung kapwa, di ba? Kasi yan ang utos sa atin eh. Love our God with all our heart, mind, and soul. Love our neighbors as ourselves, di ba?
Ngayon, kung marumi ang puso, konsensya, hindi magawa sa kapwa. Kaya tama talaga ito. Una talaga yung kailangan natin sa ating sarili mismo na mawala talaga yung naramdaman ng ating puso, no? Yung galit. Yun ang sinabi nga, di ba? Yung unang nabasa ko sa Tesalonica yun eh, na kailangan maging malinis yung ating puso. Huwag magalit, huwag mainggit. Yung isa yan sa mga, parang mga virus yan sa ating katawan eh, na nakadikit sa ating puso. Yung matampuhin, no? So, kailangan malinis ang ating konsensya, mga kaibigan, nang sa ganun ay makagawa tayo ng pagmamahal, makagawa tayo ng kabutihan. Hindi naman tayo makagawa ng kabutihan kung wala ding pagmamahal, di ba? Yun talagang tao sa puso ang paggawa, hindi yung pakitang tao. Magagawa lang nila ito kung malinis ang kanilang puso at konsensya at kung tunay ang pananampalataya nila. See? Kung tunay ang pananampalataya. At sabi sa verse 8, alam nating mabuti ang kautusan kung ginagamit ito sa wastong paraan. Dapat nating alalahanin na hindi ibinigay ang kautusan para sa mga matuwid kundi sa mga lumalabag. Yun yung 10 utos po, no? Hindi, oh, tama naman, hindi naman yun masama. Mabuti kung, yun nga, wastong paraan ang paggamit. Dito na ako sa verse 12. Nagpapasalamat ako kay Kristo Jesus na ating Panginoon na nagbigay sa akin ng lakas na maglingkod sa Kanya. Dahil itinuturing niya akong mapagkakatiwalaan, kaya pinili niya akong maglingkod sa Kanya. Kahit na nilapastangan ko siya noong una, bukod pa riyan, inusig at nilait ko ang mga sumampalataya sa Kanya.
Ngunit kinaawaan ako ng Diyos dahil sa ginawa ko ito noong hindi pa ako sumampalataya sa Kanya at hindi ko alam ang ginagawa ko. Sadyang napakalaki ng biyayang ipinagkaloob sa akin ng ating Panginoon, pati na ang pag-ibig at pananampalataya na napasa atin dahil kay Kristo Jesus. Ito ang katotohanang dapat tanggapin at paniwalaan ng lahat. Naparito si Kristo Jesus sa mundo para iligtas ang mga makasalanan. At ako ang pinakamakasalanan sa lahat. Ngunit kinaawaan ako ng Diyos para maipakita ni Jesucristo sa pamamagitan ko kung gaano siya katiyaga sa mga makasalanan. Magsisilbing halimbawa ang ginawa ni Kristo sa akin para sa iba na sumampalataya sa Kanya na pagkakalooban niya ng buhay na walang hanggan. Purihin at dakilain magpakailanman ang Haring walang hanggan at walang kamatayan, ang di nakikita at nag-iisang Diyos. Amen. Timoteo, anak ko, ibinibilin ko sa iyo na huwag mong kalimutan ang sinabi noon ng mga propeta tungkol sa iyo, para magawa mong makipaglaban ng mabuti sa mga sumasalungat sa katotohanan. Ingatan mo ang pananampalataya mo at panatilihin mong malinis ang konsensya mo. May mga taong hindi nakinig sa konsensya nila at dahil dito sinira nila ang kanilang pananampalataya. Kabilang narito sina Hymenaeus at Alexander na ipinaubaya ko kay Satanas para maturuang huwag lumapastangan sa Diyos. Hanggang dito po yung unang kabanata sa unang sulat ni Pablo kay Timoteo, mga kaibigan. Si Pablo mismo, mga kaibigan, ay umamin na siya mismo ay inusig niya at nilait yung mga taong sumampalataya kay Kristo. Nilapastangan niya si Kristo. Sabi niya, kahit na Sabi niya, kahit na nilapastangan ko siya noong una, si Jesus Christ po itong nilapastangan niya. Bukod pa riyan, inuusig at nilait ko ang mga sumampalataya sa kanya. Ngunit, kinaawaan ako ng Diyos dahil sa ginawa kong ito noong hindi pa ako sumampalataya sa kanya. So ginawa niya yon, yung iba kasi persecutor po siya, no? Siya po yung nag-persecute kay Jesus Christ at dahil sabi niya, hindi pa siya sumampalataya kay Jesus Christ. Actually, kaya lang naman siya sumampalataya kay Jesus Christ dahil nung nagpakita si Jesus Christ sa kanya eh, di ba? Simula nun, si Jesus po yung umano sa kanya, tumawag. Hindi po yung siya ang lumapit or hinanap niya. Kaya amazing yung istorya po ni Paul, no? Na minsan dito sa buhay natin, tinatawag na tayo, pero hindi pinapansin. Kailangan muna may mangyayaring hindi maganda. Halimbawa, magkasakit, mga anumang mga paraan dyan, din doon na ma-recognize ang Diyos. Pero itong kay Paul, iba yung istorya niya. Kung natandaan niyo po, mababasa natin yun sa Acts chapter 9, na yung nagpakita sa kanya si Jesus Christ, walang mukha siya nakikita kundi yung liwanag na araw po, na doon napasubsob siya at tumawag sa kanya na Saulo, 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 ganun. Tapos sabi niya, sino ka Lord? Tapos yun, ako si Jesus ang iyong inuusig. Yun po yung istorya doon, no? Kaya mula noon, nagkaroon na siya ng pananampalataya kay Jesus Christ. Napasa kanya yung banal na espiritu ni Jesus Christ. Kaya yun, ang sinasalita niya si Jesus Christ. At maraming taong ayaw maniwala sa kanya. Kaya siya dating umuusig sa mga manampalataya kay Jesus Christ, ay siya na ngayon ang inuusig, itong si Pablo. Kaya amazing po yung istorya din ni Pablo, mga kaibigan. At as kailangan natin talaga, mga kaibigan, malinis ang ating konsensya. Sabi, ingatan mo ang pananampalataya mo at panatilihin mong malinis ang konsensya mo. May mga taong hindi nakinig sa konsensya nila.
At dahil dito, sinira nila ang kanilang pananampalataya. Tayo mga kaibigan, <clears throat> ba kailangan natin mag-examine sa ating sarili. Ito na yun mga kaibigan, eh, konsensya natin. Ating examine kung ano yung sa puso natin, naramdaman natin. Magkakaroon tayo ng konsensya eh. Guilty. Pag may nagawa tayong kasalanan, pag tunay tayong manampalataya sa Panginoon, magkakaroon talaga ng konsensya, iniisip pa lang yung masama. Iisipin pa lang, agad-agad makakasalanan yan pag gawin natin. Magkasala tayo sa Panginoon. Yun yan mga kaibigan eh. Kaya maiwasan talaga ang paggawa ng mali, ng masama. Dahil kung malinis ang ating konsensya, agad maano natin na maiwasan na hindi mabuti. Alam na natin ang mabuti at mali eh.